Inamin ni Mo Twister na hiwalay na sila ng kanyang asawa na si Angelicopter at magdi-divorce na sila. Ating lubos na kilalanin ang pagkatao ng babaeng minsan ay minahal ni Mo at pinakasalan. The Philippine Showbiz List presents Sino si Angelika Angelicopter Schmeing, ang ex-wife ni Mo Twister? A radio and TV personality. Ang Filipina-German na si Angelika Morales Schmeing o mas kilala sa bansag na Angelicopter ay pinanganak noong December 31, 1983 dito sa Pilipinas sa kanyang amang German at inang Pinay. Siya ay nag-aral sa School of the Holy Spirit of Quezon City kung saan siya ay naging Pep Squad cheerleader. Noong 2005, nakuha ni Angelika ang bachelor's degree sa Political Economy and International Relations and Development Studies sa University of Asia and the Pacific. 2 taon mula nang magtapos ng kolehiyo, agad namang pinasok ni Angelika ang pag-aasawa. Noong 2007, sa edad 23, siya ay kinasal sa nagngangalang John Christian Cruz. Ngunit ang kanilang pagsasama ay nauwi din sa hiwalayan noong 2010 kung saan ang nag-iisang anak nilang si Lucas ay naiwan sa pangangalaga ni Angelika. Mula sa simpleng pamumuhay sa likod ng showbiz, ang pangalan ni Angelika ay umingay at nakilala na maging DJ siya ng Magic 89.9. Pagkatapos ay nagbitiw si Angelika mula sa kanyang trabaho sa marketing at nagsimulang hanapin ang kanyang lugar sa broadcast, isang gawain na ayon sa kanyang personalidad. Nang maging DJ, ginamit niya ang alias na Angelicopter. Ito ay nagsimula ng minsang tumawag siya sa radio show ni Mo kung saan ay nagbiro siya patungkol sa sex position ng helicopter. Hindi nga nagtagal, yun na ang naging tawag sa kanya at tuluyang nakilala ng mga radio listeners bilang si Angelicopter. Tunay na ang pagiging DJ ay nagbukas ng maraming oportunidad para kay Angelika. Mula sa radyo, ang kanyang presensya ay unti-unting nasilayan sa telebisyon. Katunayan, siya ay nagko-cover ng sports para sa Sports 5 ng TV5 at nagbibigay ng courtside reports sa PBA. Maliban dito, ay sinubukan din niya ang kanyang kapalaran sa showbiz. Taong 2011, sumali siya sa Survivor Philippines Celebrity Double Showdown kung saan siya tinaguriang Ang Palaban at kapareha niya bilang si Ang Pasaway na si Jackie Forster na ginagawang Island Divas. Pero ilang araw lamang ang lumipas, nagdesisyon ang dalawa na mag-quit na nagdulot ng pagkagulat at panghihinayang sa dapat sanang pwestong naibigay sa iba. Nabanggit na dahilan ni Angelika ay ang unresolved issues niya sa ibang castaway na kung magtatagal pa daw siya doon ay baka mahawa siya sa masasamang damo na naroon at ayaw niya itong mangyari. Binigyang diin niya ang tungkol sa respeto sa bawat isa. Sa kasalukuyan, si Angelika ay nakabase sa Amerika at nagtatrabaho doon.
Controversies. Sa pinasok na larangan sa entertainment industry, katulad ng inaasahan kasabay nito ay ang mga intriga at hindi nakatakas rito ang pangalan ni Angelika. Unang nga riyan ay ang pagkakaugnay niya sa ilang personalidad na hindi naman nakapagtataka pa dahil sa angking mestisahing ganda. Taong 2011, lumutang ang espekulasyong pakikipagmabutihan umano ni Angelika sa basketball player na si Ali Peek. Katunayan, isa ang pangalan niya sa nakwestiyon ng mabaril ang basketballista dahil sa magkasama sila nung gabing nangyari ito. Sa sinumpaang salaysay, mariing itinanggi ni Angelika na may kinalaman siya rito at nilabas din niya ang isang pahayag na naglilinaw sa kanyang dating asawa. Sinabi ni Angelika na nakilala niya si Ali sa isang mall sa Metro Manila noong June 2010, ang parehong buwan kung kailan sila naghiwalay ng kanyang asawa. Pinabulaanan din niya ang bulong-bulungang pagkakaroon nila ni Ali ng intimate relationship at binigyang diin na magkaibigan lang talaga sila. Maliban dito, isa din ang pangalan ni Angelika sa lumutang noon na naging babae ni Manny Pacquiao. Nakakatanggap din daw siya ng mga mamahaling regalo mula sa pambansang kamao. Pero ayon kay Angelika, dalawang beses na daw silang nagkita ni Manny at yun ay dahil pa sa kanyang pagiging DJ at event host. Diretsahan niyang sinabi na walang namagitan sa kanila ng boksingero. Bago pa nga raw siya sumali sa Survivor Philippines, ay narinig na niya ito at marami ang nagtanong sa kanya kung totoo ba. Wala daw talaga siyang ideya kung bakit sila na-link at may iba pa daw nagsabi na nabuntis siya. Pinabulaanan din ni Angelika ang chismis na kinumpronta daw siya ni Jinky dahil sa pagkakaugnay nito sa kanyang mister. Noong 2012, pinag-usapan naman ang controversial termination ni Angelika sa Magic 89.9. Naging isyu ang pagkakatanggal niya rito kung saan ay napaulat na dahilan ay ang iringan sa pagitan nila ng Korean radio TV personality na si Grace Lee. Kahit itinanggi ng manager na naturang radio station na si Grace ang dahilan na pagkakatanggal nila kay Angelika, naniniwala pa rin si Angelika na may kinalaman ng hidwaan nilang dalawa. Sa nilabas na pahayag ng istasyon, naawa raw sila kay Grace dahil nadamay ito sa desisyon nilang tanggalin si Angelika. Marami lang daw nag-pile up ng mga issue na hindi na-resolve, kaya napagdesisyonan nilang i-let go na ito. Totoo nga raw na nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng dalawang babae. Gayunpaman, nilinaw na hindi ito ang dahilan kung bakit natanggal si Angelika. Maraming beses daw tinawag ang kanyang pansin dahil sa mga issue sa loob ng istasyon. Ang desisyon na ito ay nagmula daw sa patuloy na pagsusuri sa kanyang kabuuang performance. Taong 2015, napasabak naman sa Instagram war si Angelika. Lumikha ng ingay ang pasabog niya tungkol sa kanyang dating asawa kung saan damay rito ang ex-wife ni Gab Valenciano na si Tricia Centenera. Nagsimula ang gulo nang mag-post si Mo Twister sa Instagram na nagsasabing si Lucas na anak na nooy nobya pa lang na si Angelika ay kanyang tanging anak. Ipinahayag niya kung gaano niya kamahal ito. Pagkatapos nito, nagpasya si Tricia na magkomento sa post na sinasabi na si Lucas ay hindi ang tunay na anak ni Mo. Sinabi rin niya na si Lucas ay kinuha mula sa kanyang tunay na ama at tinag pa nito ang account ng sinasabing tatay ng bata.
Dahil sa pahayag na ito, nagalit si Angelika at binalikan si Trisha. Nilinaw niya na hindi kinuha si Lucas, kundi siya ang nakakuha ng kustodiya sa anak nang magpasya siyang iwan ang kanyang mapang-abusong asawa. Kasabay nito ang revelasyon niya sa ugnayan ni Trisha at ng kanyang ex-husband. Buwelta ni Angelika kay Trisha, "I took the custody of my son when I decided to leave my abusive husband who you were sleeping with in our conjugal home while we were still married." Hindi na sumagot pa si Trisha pero lalong uminit ang palitan ng komento ng isang kakilala nila na nagngangalang Talia ang pinasinungalingan ang mga nilahad ni Angelika. Sinabi nito na walang katotohanan ang sinasabi ni Angelika sa pagkakaroon ng abusive husband kahit patanungin ang circle of friends nito. Maging ang tinutukoy daw ni Angelika na conjugal home ay hindi totoo sapagkat bahay ito ng pamilya ni John. Pinagtanggol din ni Talia si John sa paratang ng pagkakaroon ng ibang babae habang sila nagsasama ni Angelika. Katunayan anya, si Angelika ay nakikipag-flirt na di umano kay Mo habang ito ay kasal pa. Bilang tugon at upang pagtibayin ang kanyang mga revelasyon, sinabi ni Angelika na ipapakita niya ang kaso mula sa Taguig Family Court kung saan naroon ang mga ebidensya ng pag-amin daw ni John na ito ay physically abusive husband. Angelika and Mo Twister's Radio Romance to Divorce. Pagdating naman sa usaping pag-ibig, bukas na aklat sa publiko ang tinakbo ng love story ni Angelika sa mister na si Mo Twister na tila kwento sa isang radio romance series. Mula sa pagiging avid caller ni Angelika sa radio show ni Mo sa loob ng 6 na buwan, tumulay ang kanilang ugnayan bilang co-host. Bagamat kilala si Mo sa kanyang malakas na personalidad online, siya ay labis na mahiyain upang gumawa ng unang hakbang. Aminado naman si Angelika na nabighani din siya kay Mo at mas natuwa siya sa kung paano ito ay isang taong hindi gaano nagsasalita sa personal kahit na siya ay isang malaking tagapagsalita sa ere. Kaya naman nanatiling magkaibigan at magkatrabaho lamang ang dalawa sa loob ng maraming taon. Nagkataon din na kapwa sila parehong may karelasyon ng mga panahong yon. Nang pareho silang single, nagkaroon ng lakas ng loob si Mo at nagdesisyon na sumugal at hindi naman siya nabigo na makuha ang matamis na oo ni Angelika. Hindi naging hadlang sa dalawa ang nakaraan ng bawat isa, bagkus tila ito pa ang nag-ugnay sa kanila. Tulad ni Angelika, may anak din si Mo mula sa dating karelasyong aktres na si Bunny Paras. Hindi naglaon, ang kanilang pag-iibigan ay nagbunga ng isang supling, ang unika iha nilang si Amsterdam. Taong 2021, nang basbasan nina Angelika at Mo ang kanilang pagsasama at opisyal na tinahak ang buhay bilang mag-asawa sa ginanap na private wedding sa Iceland. Ngunit ang pangako nina Mo at Angelika sa isa't isa na magsasama ng panghabang buhay ay hindi nila napanindigan sa huli. Katunayan, ilang araw ng laman ng talakayan online ang espekulasyong hiwalayan ng dalawa. Nagsimula ito ng ibunyag ni Mo sa kanyang podcast ang kasalukuyang pinagdadaanan ng relasyon nila ni Angelika sa pagsasabing iniwan siya nito sa kanilang ikatlong taong wedding anniversary na kung titingnan, nangyari ito noon lamang nakaraang June 15. Kasunod nito ay isang Instagram live naman ang isinagawa ni Angelika at nilinaw na kung ano man ang mga issue sa pagitan nila ni Mo, hindi ito basta lamang nangyari ng magdamag.
Binanggit niya na around January pa daw ay medyo rocky na ang kanilang relationship at ang pangyayaring ito ay nagpatuloy sa lumipas na 3 buwan na siya nagdulot sa kanyang desisyon na makipag-divorce. May pahiwatig din na selos ang dahilan at binigyang diin ni Angelika na walang balikang magaganap. Bilang tugon sa panibagong podcast ni Mo, binigay niya ang panig ng kanyang kwento sa hiwalayan nila ni Angelika. Dito ay binahagi niya ang ilan sa pinagdadaanang marital issues at isa nga riyan ang jealousy na nagiging toxic na at umabot sa pisikalan. Binunyag din ni Mo na sila ni Angelika ay papunta na sa divorce. Sa huli, sinabi ni Mo na sa nangyayari ngayon sa pagsasama nilang mag-asawa, ang kapakanan ng kanilang mga anak ang gusto niyang protektahan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!